Saging lang ang may puso. Hi guys! Ayan, magluto tayo ng puso ng saging. Lalagyan ko siya ng gata. Ayan. Namiss ko nang kumain ng puso ng saging at may gata. So ayan, hiwain ko muna yan. So dyan lang kayo. Hiwain natin to ng pino. Ayan. Tapos, pigain natin. Tanggalin natin yung kanyang katas. So, dyan lang. Tapusin ko muna to. So, ayan. Na-chop na natin. Gagawin natin ngayon, lalagyan ko yan ng asin at pigain. Asinan, asinan. At piga, pigain natin hanggang lumabas yung kanyang mga, yung katas niya. Ayan. Pwede bang lutuin ang puso ng hindi pinipiga? Gusto kong kumain ng puso. So, ayan. Yan yung katas niya. So, ayan guys. Nahugasan ko na yan. Yan. Nahugasan at napiga na natin yan. Yan. Tapos, meron tayong sibuyas, bawang, laya, siling green. Tinanggal ko yung buto. Ah, maingay. Okay, siling green. Ayan, tinanggal ko yung buto kasi masyado siyang maanghang. So, i-chop na natin yan.
Hindi ko pala napindot. Salita ako ng salita. <laughs> Magaling, magaling. Ganyan lang. Itong laya. Chop natin ng pahaba lang. Masarap din naman kahit walang laya. So yan. Tabi natin. Ang ating laya, bawang. Hindi ko na siya binuo. Ganyan na lang.
Puso ng saging. Ayan. Tapos yung ating sili. Yung sili, maanghang. So, putulin ko lang siya ng ganyan. At ganyan. Ayan. Balik natin dito sa ating plato. Ayan, kahit wala na yung buto niya, oh. Naaamoy ko siya. Okay. So, ayan. Magprito tayo ng sangkap natin.
So, ayan guys, ito yung ating sangkap. Yan yung ating dilis. Tapos, meron din tayong yan, kunting pork. Yan, iprito muna natin. Pati itong dilis. Ayan, naprito na natin. Hmm. Ang ingay ng ating exhaust fan. Ayan. Ang ilagay naman natin itong ating dilis. Prito natin dyan. Mabilis lang kasi yung dilis na to manipis, yung maliliit. So, ayan, naprito na natin. Ilagay natin dito yung ating sibuyas, laya, at saka bawang sa ating pinagprituhan. Ayan. Tapos, ilagay na natin ang ating puso ng saging dito. Paghiwalayin natin. Yan. Marami yan. Piga. Pangalawang piga. So, yan. Isalang natin. Ihalo natin. Kasi andito yung mga sibuyas at bawang, laya. So, palambutin natin yan. At saka, kailangan kumunti ang kanyang sabaw. Bago ko ilagay yung unang piga. Ilagay na natin itong ating prinitong pork. Ayan.
Ilagay na natin itong ating unang piga. So, ayan. Ang daming sabaw, pero tutuyo pa yan. Maglagay na rin tayo ng asin. Ayan. Dagdagan pa natin konti. Ginisa mix. Ubusin na natin ang isa. Paminta. Konting vetsin. Haluin natin. Ayan. Patuyuin natin ng konti. Ilagay na natin ating sili. Ayan. Ihalo na natin ang ating dilis. Luto na yung ulam natin. Yan. May konting sabaw. Masarap yung sabaw. So, ayan guys. Naluto na yung ating puso ng saging para kay Jesse Boy. Tikman mo asawa ko. Ano ang lasa?
Mm.
Mm, masarap ba?
Mm, para akong binuduyan sa ulap.
Mm, ginuduyan. <laughs> Ah.